Alam mo ba, sa dami ng pinapasa naming OFW araw-araw, ang isang simpleng "Kamusta ka na?" mula sa inyo, parang yakap na rin yun mula sa malayo. Pero madalas, kapag may nag-chat ng "Kamusta ka?", ang unang pumapasok sa isip namin, may kailangan kaya siya? Ganun kami kasanay na tanungin lang kapag may kailangan. Kaya kapag may isang tao na tatanungin kami ng walang halong pakiusap o pabor, tunay lang na pangungumusta ha, mararamdaman mo talaga. Aba, may nag-aalala sa akin. Simpleng tanong lang yan sa inyo. Pero sa amin na malayo sa pamilya at tinatago ang pagod, ang isang "Kamusta ka na?" ay parang pahinga, ay parang sinasabing hindi ka nag-iisa. Kahit ang simpleng tanong, maaaring magbigay ng lakas at pag-asa sa amin. Kahit malayo, may koneksyon, may kwento, at may mga puso na nagmamahal. So, paano ka ngayon? Kamusta ka na?